Hello, kumusta, maayong hapon kanatong tanan mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ito na po no ang ating bagong tanim na talong. Okay, so malalaki na po ang kanilang dahon no mga kapwa ko ka-farmers. So ang variety po ng ating talong ay Calixto F1. So ang planting distance po natin dito no, simula dito patungo dito ay half meter, then simula dito patungo dito ay 2 meters. Okay, so yun po no mga kapwa ko ka-farmers. So ipapasilip ko sa inyo kung ano po ang mga ginagawa ng aking mga tauhan ngayon. So yung linya, nilinis po nila kasi yung gitna ay kailangan nating mag-apply ng herbicide pang control no, para malinis na po siya mga kapwa ko ka-farmers. So, ito na po sila ngayon mga kapwa ko ka-farmers, ang ating update. So maganda na po silang tingnan mga kapwa ko ka-farmers kasi malinis na po ang linya. So yun po ang kanilang ginagawa. So ulitin ko, ang variety po ng ating talong ay Calixto F1. So malalaki na po ang mga dahon mga kapwa ko ka-farmers. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless.